Or napukutan na tapos naibilin.
So sayang nga sa bao eh. Putol ang ikog, wa nakuha ang ikog, ulo ra.
Nabili.
Mabilin man.
Doon na lang ni diri ng udong.
Dako ra ba?
Ah, diri.
Uy, uy, sugba na kapitan no.
Taas mo kay sungod dong. Lisod.
Di ba mo dako pa na ala?
Di mao na na siya. Muna man siguro lang eh.
Tapos manasmag sa kuan pambok. Mabuslog.
Ah, ito yo.
Kahit guys, guys.
Hait kista na niyang sungo.
Na guys, iyang tit.
Na yang tit naglaway.
Sugba ka.
Sumba.
Buldog.
Na double dead kay
Kaon pa tapos isugba.
Katunga na lang ang nakuha sa pukot.
Good body.
Full.